Nagsanib puwersa ang 75th Infantry Battalion, Provincial Social Welfare and Development Office ng Surigao del Sur at Department of Education upang ipamahagi ang mga school supplies sa mga mag-aaral mula sa dalawang malalayong paaralan sa bayan ng San Miguel, Surigao del Sur noong nakaraang linggo. Nasa 120 na mga mag-aaral mula sa Barubuan Elementary School Living Tradition sa Sitio Barubuan, Barangay Karumata, at Tubod Elementary School Living Tradition sa Sitio Tubod, Barangay Bolhoon ang nakatanggap ng naturang school supplies. Maliban pa rito, namigay din ang nasabing mga ahensya ng pamahalaan ng mga laruan at pagkain para sa mga mag-aaral. Pinalakas din ng kasundaluhan ang information campaign awareness hinggil sa ECLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program, ang programa ng gobyerno sa ilalim ng Task Force ELCAC na naglalayong matulungan na makabalik sa kanilang normal na pamumuhay ang mga dating miyembro ng komunistang teroristang grupo na piniling iabandona ang armadong pakikibaka. Ayon sa pamunuan ng 75th IB, naging matagumpay ang naturang aktibidad dahil sa pagtutulungan ng bawat ahensya ng pamahalaan at ng mga mamamayan na hinahangad ang pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa kanilang komunidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, 4ID News.